Hello, Ate Rose. Pwede bang makituloy muna ako dyan sa bahay mo sa Maynila? Balak ko kasi dyan maghanap ng trabaho. Hirap kasi kumita dito sa probinsya eh. Ate Rose, salamat nga pala ha, sa pagpayag mong dito muna ako tumira. Ate Rose, hmm, pasensya ka na ha. Mag-isang buwan na pala ako dito. Wala pa rin ako nahahanap na trabaho. Ate Rose, sa wakas, natanggap din ako sa trabaho.
Ay, salamat naman kasi napakahirap talaga dito sa Manila. Paano kasi lahat dito binabayaran? Sa wakas, makakatulong ka na rin sa akin.
Aba, balak pa yata akong pirahan ng pinsan ko ah.
Aba, gabing-gabi na, wala pa rin yung pinsan ko. Nakatulog na pala ako, kakaantay ng pinsan ko. Lumipat na pala siya ng matitirhan.
Ay, sa wakas, malaya na rin ako. Good morning, ma'am. Pinatawag niyo daw po ako.
Pasensya ka na, Miss Ann. Pero isa ka ditong matatanggal sa kumpanya.
Kasama pa ako sa natanggal. Naku, mapapalis ako sa inuupahan kong kwarto nito. Tama. Subukan ko na lang uli makitira sa pinsan ko. Tao po. Ate Rose, nawalan kasi ako ng trabaho. Pwede bang makitira uli dito?
Ang dapat sa katulad mo, sinasarhan ang pinto.